ten signs na siya na talaga ang true love mo. Eh, excited. <laughs> Makinig kang mabuti, okay? Number one sign, komportable kang maging totoong ikaw. Ito yung kapag kasama mo siya, very comfortable ka, na para bang walang kalalagyan yung saya mo. Eh, tinamaan na yan. <laughs> Alam mo yung feeling na you don't need na magpagwapo or magpagwapa na kanang over-over pa. Hindi ka na kailangan magpaganda pa ng masyado or mag-ayos ng masyado. Kasi nga, yung simpleng ikaw, ma-appreciate niya yon. Yung tipong kung anong meron sa'yo, ma-appreciate niya yon. Eh. <laughs> Pangalawang signs na siya na talaga ang true love mo. Palagi kayong nagkakaintindihan. Alam niyo po ano, bihira lang po ngayon na merong relationship na palagi kayong nagkakaintindihan. Kasi karamihan ngayon, toxic na. Ito yung pag may desisyon kayo sa relationship nyo, pinag-uusapan talaga ninyo. Especially yung desisyon na yon ay para sa ikakabuti nyong dalawa or para sa relasyon nyong dalawa. Malalaman nyo yan na true love mo na siya, especially kung mag-aaway man kayo. For example, kung mag-aaway kayo, meron kayong misunderstanding. Yung away na yon, pag-uusapan nyo talaga, himayin yung problema. Himayin yung problema para hindi na humantong sa hiwalayan. Alam nyo po ano, swerte ka kung yung partner mo ay ganito yung mindset. Pangatlong senyales na true love mo na siya. Masaya ka kahit sa simpleng bagay, basta kasama mo siya. Ito ah, alam kong na-experience nyo na ito. Kumbaga ba yung tipong sa simpleng date nyo lang, masaya na kayo. For example, street food, quick-quickan man, or yes, street food, tempurahan lang, or isawan man, kahit dyan lang kayo magde-date. Kumbaga ba, kapag nag-date kayo dyan, kahit hindi man yan, kumbaga ingrande or sosyalan man na restaurant, masaya na kayo. Especially kapag kasama mo siya. Yay! <laughs> Hindi na kailangan ng mga ingrandeng kainan para lang, kumbaga ba, masatisfy kayo sa isa't isa. Kumbaga ba, kung ano yung kaya nyo, masaya na kayo. Hindi siya magmamatter kung saan mo siya dadalhin, sa street food man or timpurahan man, basta magkasama kayo. Eh, kinilig na yung isa dyan. <laughs> Pang-apat na sign, pinaparamdam niyang sigurado siya sa'yo. Ito ah, makinig kayo mabuti kasi importante ito. In one relationship, dapat meron talagang assurance or importante talaga yung assurance. No, pag-usapan nyo talaga yung assurance, especially sa partner mo. Bigyan mo palagi ng assurance. Kumbaga ba, parang sigurado ka na sa kanya, yon yon. Dapat ikaw mismo, feel mo na sigurado yung jowa mo sa'yo. At dapat ikaw na jowa, ipa-feel mo sa partner mo na sigurado ka sa kanya. Kasi hindi biro po ang masaktan. Dapat palagi mong ipaparamdam sa kanya na sigurado ka sa kanya at sigurado ka sa relasyon yung dalawa. Sir Jesam, bakit mo naman nasasabi na in one relationship, dapat meron talagang assurance? Ito, bakit? Okay? Why? Why is it important to have assurance in one relationship? Simple lang, kapag walang assurance, hindi ka mahal.
Kapag walang assurance, hindi ka sigurado sa partner mo or else hindi siya sigurado sa'yo. The moment na hindi niya pinaparamdam na sigurado siya sa'yo, meaning hindi pa niya nakikita yung future niya sa'yo. So in one relationship, dapat talagang sigurado siya sa'yo para hindi ka mag-aaksaya ng time sa relasyon na yan. Number five sign, suportado niya ang mga pangarap mo. I know that each one of us, meron tayong mga pangarap, right? Each one of us, meron tayong pangarap para sa pamilya natin. Makinig kayong mabuti. Merong iba dyang jowa na hindrance sila sa pangarap mo. Ito yung kumbaga hindi niya sinusuportaan yung pangarap mo. Palagi ka niyang hinahadlangan, kumbaga ba. Malalaman mo yan kung siya na talaga yung true love mo kapag sinusuportaan ka niya sa lahat ng bagay. Especially kapag ikakabuti sa relasyon yung dalawa. Pang-anim na sign, hindi siya takot manghingi ng bembang sa'yo. Ay, este, hindi siya takot magpatawad o humingi ng tawad. <laughs> Sorry po, nadulas po. <laughs> Ito yung kumbaga pag meron mang nagkakamali sa inyong dalawa, kumbaga ba hindi ka magdadalawang isip na humingi ng tawad kasi nga feeling comfortable ka sa kanya. Palagi nyo pong tandaan na in one relationship, wala pong perpekto. Okay? Tsaka hindi natin need ng perfect relationship. One thing that we need is real love. Okay? We need real love. Okay? Pangpitong sign, lagi kang inuuna pero hindi niya nakakalimutan yung sarili niya. Ito ha, palagi ko pong sinasabi sa inyo na kapag mahal ka ng isang tao, dapat uunahin ka. Dapat priority ka. Pag pinapriority ka niya, meaning love ka at mahal ka. Bakit ko nasasabi na kapag mahal mo ang isang tao, dapat priority mo siya? Kasi nga, hindi mo yan matatawag na pagmamahal kung hindi mo siya kayang i-priority. Ano yon, mahal mo siya tapos hindi mo siya priority? Naku, <laughs> huwag kang maniwala dyan. The moment na kahit busy pa yung partner mo sa trabaho niya or sa school man niya, hinding-hindi niya makakalimutan or makalimutang mag-update sa'yo. Kahit simpleng updates lang ba? Kahit simpleng updates lang. Hindi yung every one hour talaga mag-a-update siya. Hindi yun. Hindi ganon. Kahit simpleng updates lang or small updates lang. And for me, no, personally, mas lalo kong ma-appreciate yung updates mo na yan. Especially kapag nalalaman kong busy ka sa trabaho or sa work mo. Kaysa naman palagi ka nga nag-a-update sa jowa mo, pero sinungaling ka naman. Oy. <laughs> Nako, kahit simple and small updates lang para malaman mo naman na may halaga ka sa kanya. Napaka-importante na mag-update ka sa partner mo kasi updating your partner is one of the good foundation when it comes to relationship. Pag walang update, hindi ka priority. Kaya dapat inuuna ka. At huwag kang papayag na hindi ka inuuna, especially kayo girls. <laughs> Pangwalong sign, hindi ka niya hinuhusgahan kung ano man yung past mo. Past na yon, kumbaga ba. Pag mahal ka ng isang tao, makinig kayo. Pag mahal ka ng isang tao, focus na kayo sa present nyo. Hindi na niya binabalik-balikan pa yung mga past or dark past relationship nyo or dark past mo.
Okay? Alam nyo po, no, hindi kayo makakausad or hindi talaga kayo makakausad sa relasyon nyo na yan pag immature kayo mag-isip. Past is past na. Kaya nga tinatawag yung past kasi nga hindi na yan pwedeng balikan pa. Okay? Katulad ni ex, hindi na siya pwedeng balikan. Especially kung palagi ka na lang sinasaktan. <laughs> Number nine sign, ramdam mong safe ka sa kanya. Alam mo yung feeling na hindi na bahay yung safe um, place mo, kundi tao na yung safe place mo. Siya na yung safe place mo. Yung safe place mo na yan ay hindi na bahay. Yung partner mo. Ay, nako, swerte ka kapag ganito yung partner mo. Number ten sign, hindi mo lang siya lover. Best friend mo din siya. Ito yung kumbaga ba, you don't need to have other people in your life. You don't need to have other people na magiging best friend mo. Kumbaga ba, siya na lahat. Siya yung best friend mo, siya yung lover mo, siya na yung lahat mo. Nako, grabe ka. Grabe ka, swerte ka kapag ganito yung partner mo. Okay? So, wag mong kalimutang i-mention yung partner mo dito. Okay? Para malaman niya yung pagmamahal mo. Okay? <laughs> Amping.